Hello mga kapislat! Maayong adlaw, magandang adlaw. So, ito, ito tuyok. Eh, ikot-ikot ko naman kayo para mahilo kayo. So, ano tayo mga kapislat? Real talk, real talk lang buhay dito sa ibang bansa mga kapislat. Uy, natawa ako na di ko alam kung hindi naman ako galit. Ganito talaga ako masalita mga kapislat, parang ano ba, diretso-diretso. So, nag-agahan kami ba ng breakfast? Agahan pa, nag-breakfast pa, doble na, di ba? Tapos, gustong-gusto talaga ni Lola na siya yung gumagawa ng pagkain namin. Alam niyo ba mga kapislat, maganda yan na may, may tagagawa ng pagkain mo. Kaso nga lang, dahil sa magkaiba kayo ng, ng taste, charot, ng panglasa, at saka idea sa pagluluto, minsan, hindi mo talaga masasabtan kung anong lasa ng niluluto nila para sa'yo, o di ba? Kasi mga kapislat, mahilig talaga sila kumain ng, ng hilaw ba. Habang kinakain nila yung hilaw na niluluto nila, gustong-gusto nila yung katas na tumutulo dito sa may labi nila, gustong-gusto nila yun. Eh siya, nilutuan ako ng itlog. Tapos, yung, yung puti, yung, yung kan, dilaw ng itlog, hindi pa talaga na naluto. Pag, paglagay sa kalaha, ah, ambot sa nakalaha sa inyo nga. Paglagay sa kalaha mga kapislat, ano na, kuhain ka agad, kuhain ka agad. <laughs> Tapos, <laughs> ilagay na doon sa sliced bread ba, nipis nga pan. Tapos kainin na yun mga kapislat. Tapos, gustong-gusto nila, sa sinabi ko nga, habang kinakain, nalalasap nila yung katas na paunti-unting nandun sa kanilang lips, ganun. Eh, iba naman yung, magkaiba naman tayo ng panglasa kasi may mga tao talaga na gusto talaga kumain ng luto kaysa hilaw, di ba? Kasi yung hilaw, para sa akin talaga, hindi talaga masarap yung hilaw. Uy, gusto ko talaga yung niluluto talaga ng totoo ba na yung medyo brown brown na kasi mas masarap yun, di ba? So balik tayo, nagtapon lang ako ng basura doon. Tapos, nung ako na, nung kinain ko na, siyempre nilutuan lang ako niya. Nahiya naman ako magreklamo, ikaw nang ayaw nilutuan. Tapos, dami pang arte, di ba? Sa isip kong ganun, kainin ko na lang, pilitin ko na lang. Alam niyo ba, sa totoong buhay ko mga kapislat, hindi ako yung tipo ng tao na nag nagmura ba, yung bang amin mga Bisaya, gapamalikas ba. Pag, pag hindi ko talaga magustuhan mga kapislat, napasabi tuloy ako sa, sa salita nila. Kasi nag, nag, nagpunas na ako ng tissue, eh pinunasan ko na yung dito ko. Umabot pa naman dito.
Imagine niyo yung katas na umabot dito. Tapos, mga kapislat, sabi ko sa salita nila, tingin-tingin tayo baka may makarinig, ma, ma misunderstanding nila. Sabi ko, mapana. Sabi ko ganun. So, <laughs> eh, napanood pala ako ng lola ko. Sabi niya, tawa siya ng tawa kasi, <laughs> imagine mo, pahid ako ng pahid tapos nagsasalita ako ng, nagsasalita ako ng salita nila. Napatawa talaga siya. Sabi niya, humi daw. Sabi ko, mm, <laughs> sabi ko, hindi. Sabi ko ganun. Sa, sinabi ko sa slight na sa, sa salita nila kasi nakakapagsalita ako pero slight lang yung mga ano lang ba. Hindi lahat yung salita nila. Basic, kumbaga basic, <laughs> charot basic. <laughs> Hindi ako kayang kumain ng hilaw talaga mga kapislat kasi parang pag kinakain ko talaga tapos nalalasahan ko yung ano ba, itlog na hilaw pa talaga. Hindi talaga masarap, talagang nag-iiba talaga. Tapos iba pa naman yung itlog dito kasi hindi yon katulad ng itlog talaga sa atin sa Pinas na yung manok ba na Bisaya, yung wala talagang mga injik-injik na nangyayari, di ba? Ganito talaga minsan ang buhay mga kapislat. Minsan may mga hindi ka pa nasusubukan sa Pinas na pagdating dito, kailangan mong subukan para pakisamahan ang mga tao na nakapaligid sa iyo para magtagal ang inyong komunikasyon. <laughs> Lula. Tapos, <laughs> tawang-tawa ako sa sarili ko. Sarap na sarap silang kinakain nila yung, yung hilaw. Ako kasi mahilig talaga sila sa hilaw mga kapislat. Ewan ko ako kasi, eh, may iba naman na mga kapareho sa akin, mga ano, kumakain ng mga hilaw. Pero ako, magsasabi talaga ako ng, ng tinuod na pag hindi ko kayang kainin, hindi ako magpanggap na <laughs> hindi ako magpanggap minsan na hindi ko kaya kasi sayang din naman yung pagkain, nilalagay ko lang sa tissue at isatapon na, di ba? Kaya magsabi ako ng sa susunod, yung ako yung mag ako yung magawa kasi gusto ko yung luto talaga. <laughs> Tumawa na lang yung lola ko kasi hindi kasi ako sanay ng ganong mga pagkain nila na kinakain nila ng mga hilaw-hilaw mga dyan mga kapislat eh. O di ba? <laughs> na, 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 na ano na ako mga kapislat na nakarating na ako dito sa loob ng building namin sa pagdadaldal ko. So ayun pala, thank you, thank you sa inyo panunood sa mga mga videong mga kakwila-kwila ni Inday Pislat na mga walang kakwenta-kwenta. Sana napatawa ko kayo ngayong umaga. Okay.
Magandang araw sa inyong lahat. Ang ganda ko, di ba? Ang ganda ko, di ba? Magandang araw sa inyong lahat. At saka, stay safe everyone. Maging mabait. Saan man kayo naroon. <laughs> Bye-bye. Pinagpawisan yung inday ninyo.